Hello guys, good morning. Ah, nalatay ikuan guys nga kining ato mga kaigsoonan nga mga anti-katoliko. Ah, labi na yun sa atuang mga kaigsoonan nga mga pastor, ato ang mga pinangga ning mga na to. Ay la mo atake anang Atuang mga kaparian sa atuang ang pagtuong katoliko ay musik sige atake anang. kay naarabaday mabasa sa ato sa Biblia pinadayag 5 Gs nagingon gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron sa pag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan ya sa ako man na wala man diha gibuta nga gihimo mo silang gingharian sa mga pastor wala man kuan ka bible alone man ka mo Oh. Kana, lain mabasa sa Biblia. Pinadayag 5 Jis. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare. Aron sa pag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Nyo sa amo na to. Lagkatol na nato nang pinadayag dia. Na naawon. Muna guys nga respetar lang mo gamay. Ayaw lang mo atake lang ato. Ayaw lang mo sig panawayan ato atong mga pare kay mga sinugo na sila sa Dios. Oh, sinubo na sila sa Dios. Ayaw sige anang atake kay naaman niya wala man gibutang nga gihimo mo silang gingharian sa mga pastor. Naa dia gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron sa pagalagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Naa atong mabasa dia. Wala guys nga hinahinay lang ta, hinahinay lang ta. Ayaw lang sige atake, respeto lang gamay. Ah, God bless.